Guys, magandang araw sa inyong lahat. Dito tayo ngayon sa panibagong video. Ididemo ko sa inyo guys kung ano ba yung trabaho ng oil pump sa makina na single single piston air cooled diesel engine. Marami kasing nagtatanong kung importante ba yung oil pump, ano bang mangyayari sa makina pag sira ang oil pump, meron bang epekto sa makina. Guys, ito guys, ito yung oil pump, itong labas ng oil pump. Pag tinanggal mo yung tatlong bolt nito, makikita mo yung oil pump niya guys. Tanggalin natin. Ito yun guys, ito yung oil pump. Ito pag, pag umikot ito guys, ito. Pag umikot ito guys, tataas ito. Tataas ito. Ganun oh. Luma, lumalabas ito guys. Taas baba ito. Pag, pag umandar yung makina mo, pag ikot sabay ito, ito lumalabas, ito yung umakyat. Pag umakyat ito guys, ito mas pag nag-andar na malakas na yung andar, lalong titigas na ito, hindi na babalik guys, ganito lang posisyon niya. Dito naman siya tatama. Ito. Dito siya guys tatama dito. Lever shaft gasket o ano, uh, lever shaft assembly. Ito yung kanyang silinyador guys, ito. Ito. Ano. Kaya napansin nyo ba guys na pag hindi umandar yung makina, masyado itong malambot. Tingnan nyo, malambot. Pero pag umandar na yung makina mo guys, masyado na itong matigas. Dahil dito, ito napapatigas sa kanya. Ito kasi yung nagko-control na mabigyan ng magandang minor yung makina mo. Pag nasira na ito guys, wala nang minor ang makina mo. Kasi wala, wala nang tutukod dito. Ito siya tutukod. Tapos guys, pag umikot ito, hihigop ito ng langis dito. Higop ito ng langis, dadaan dito sa kanyang filter. Pagdaan si dito sa kanyang filter, paakyat dito sa kanyang bomba. Dito yan tatagos yung langis.
Yun, may, bu may butas yun guys. Dito tatagos yung langis. Babasain ng langis yung ito, bushing ito guys. Wala kasi itong bearing, bushing. Babasain niya ito para dumulas. Pag sira na itong bomba guys, hindi na ito higop ng langis. Pag hindi na higop, masyado na itong malambot. Mawawala na siya ng kontrol, hindi na niya kayang itulak yung silinyador. Tapos wala nang langis na aakyat dito. Pag wala ng langis, magkakainan sila ng kanyang sigunyal. Ito, kanyang sigunyal guys. Ito. Ito. Dito yan. Pag wala ng langis, kakainin niya ito. At masyadong mainit yung makina. Pag, ma pag masyado ng mainit, ito naman ang kakainin niya guys. Yung connecting rod bearing dito sa kanyang connecting, sa kanyang connecting rod, merong ditong conrod bearing. Kakainin niya yan pag masyado ng mainit. Kaya ganun ka-importante yung oil pump. Malalaman mo ito guys pag sira na yung oil pump. Galaw-galawin mo lang. Ano? Ito. Gumagalaw na dito sa dito banda guys, oh. Pag gumagalaw na, ibig sabihin sira na yan. Kailangan mo na ito palitan. Mura lang naman ito guys, nasa one hundred thirty piso uh, or one fifty yung bilihan nito. Kasi kahit anong gawin mo, kahit anong adjust mo, pag sira, pag sira ito, wala kang magawa. Kahit lagyan mo pa ng, maglagay ka pa dito ng mala, maraming spring, hindi mo yun makukuha ang tamang timing ng kanyang minor. Pag sira na kasi ito guys, pag nagminor ka, pag binabaan mo yung andar niya, biglang namamatay. Pag kinaasan mo man, biglang magwawal yun. Magpupulo, magpupul yung andar niya guys. Kaya ganun ka importante ang oil pump sa makina. Wala naman itong pinupuntahan na, na iba, na iba yung oil na hinigihigop niya. Dito lang guys, dito lang. Ito, ito yung nagtatapon ng oil sa sa paligid ng buong makina. Ito lang guys. Pag umikot ito, tinatapon na niya ng oil. Pero ito, humihigop talaga. Humihigop, daan dito, dito, paakyat dito. Yun lang guys. Siguro nakuha na niyo yung ibig ko sabihin at mm, kung paano yung trabaho ng oil pump, gaano ito ka-importante sa makina. Maraming salamat.